So, mga paraan na dapat mong gawin upang mas mahalin ka pa rin ng isang lalaki higit pa sa dati. Okay? So, kapag ka ginawa mo tong mga bagay na to, kapag ka nalaman mo tong bagay na to at ini-apply mo sa iyong buhay pag-ibig, sa iyong sarili, sigurado ako kung ang isang lalaki sa ngayon ay nagbabago na sa'yo, lumalamig na sa'yo, parang hindi mo na nararamdaman yung kanyang concern, yung kanyang init ng pagmamahal. Well, sa mga tips na i-share ko sa inyo ngayon mga kamamay, sigurado ako magbabago ang lahat ng yan. Muli kang mamahalin ng isang lalaki, muling magbabago ang tingin niya sa'yo at mas higit pang, okay, magiging mahalaga ka kaysa sa dating ikaw. So mga kamamay, sa, sa dulo po ng video ito, mangyayari po na tayo ay uh, mag-shout out sa ating mga subscribers na palaging nagko-comment. Okay? So comment section natin kukunin lahat ng inyong Uh, mga pangalan. So tapusin niyo yung video ito, baka isa na kayo sa ating masya-shout out at the end of this video. So paano mga kamamay, simulan na po natin ang ating topic ngayong araw na ito. Paano nga ba na muli kang mas mamahalin ng isang lalaki higit pa sa dati? So number one, dapat patuloy kang nag-go-grow. Ibig sabihin, patuloy kang lumalago. Kamamay, anong ibig mo sabihin patuloy na lumalago? Ang ibig ko sabihin dito mga kamamay, kailangan patuloy kang nag-a-adjust. Ibig sabihin, kung ano ka noon, ano ka kahapon, dapat hinihigitan mo yon. Okay? Dapat meron kang mga achievements sa iyong sarili. Huwag kang mag-stay put sa kung ano ka lang ngayon. Yung iba kasi dyan mga kamamay, simula nung nakapag-asawa, eh hindi na nag-improve eh. Hindi na nag-adjust ang kanyang sarili. Masyado na silang naging kontento sa kung sino sila. Kung dati-rati mga kamamay, nung dalaga pa lang kayo, nung kayo ay wala pang jowa, wala pa kayong asawa, di ba? Ang dami mong mga pangarap. Okay? Di ba ang gusto mo, makakahanap ka ng magandang trabaho. Di ba ang gusto mo, matuto kang magluto, matuto kang uh, ika nga ng mga bagay-bagay sa buhay mo. Pero bakit ngayon? Nung naging uh, jowa mo lang yon, nung naging asawa mo lang yung isang lalaki, nag-stop ka na dyan. Okay, patuloy pa ang sisi mo sa sarili mo na hanggang dyan ka na lang. Patuloy pa ang pagbibigay mo sa akin ng mga dahilan na dahil may mga anak na kayo, na dahil masyado ka ng busy kaya nakalimutan mo na ang mga pangarap mo. Yung mga goals mo sa buhay, yung mga pangarap mo sa buhay, yung mga gusto mong i-achieve sa buhay, bakit nawala na yon? Mga kamamay, pare-remind ko lang sa inyo, ipaalala ko lang sa inyo na mag-grow dapat kayo, na dapat mag-adjust kayo, huwag kayong mag-plateau kung saan kayo nandyan, huwag kayong manahimik na lang, huwag kayong uh, makontento na lang. Kahit pa konti-konti mga kamamay, okay, isa yan sa tinatawag na progress. Isa yan sa tinatawag na adjustment sa sarili mo. Okay, bilang isang babae, kung gusto mong mas mahalin ka niya higit pa sa dati, dapat magbago ka higit pa rin sa dati. Hindi yung nanatili ka na sa kung ano ka ngayon. Okay, kung ano ka ngayon, dugyutin ka na, losyang ka na, eh wala kang ginagawa sa sarili mo. Yung simpleng pag-aayos mo, hindi mo man lang magawa. Higitan mo kung anong ganda mo noon. Okay, para sa ganon, ang isang lalaki hindi mawala. At uh, ang isang lalaki ay mas mahalin ka pa, higit pa sa dati. Yan yung number one tips mga kamamaya, mag-grow ka dapat. Okay? So number two, para mas mahalin ka pa ng lalaki, higit pa sa dati, alamin mo ang love language niya. Yes mga kamamay, mahalaga po na alamin po ninyo at malaman kung ano ang paraan ng kanyang love language. Kamamay, ano ba yung tinatawag na love language? Eh, ngayon ko lang narinig yan. Pag sinabi pong love language, yung paraan kung paano niya ipinapakita yung pagmamahal niya sa iyo. Dapat maramdaman mo yon. Kasi po, doon magbe-base ang isusukli mong pagmamahal sa kanya. Anong example nito mga kamamay? For example, ang love language ng lalaki is regaluhan ka palagi ng damit, ng mga bagay-bagay, alahas, pabango, o kung anumang material na bagay. So, uh, uh, nafe-feel mo o nararamdaman mo na yun ang paraan niya ng pagpapakita ng pagmamahal niya para sa iyo. So, kung ganon ang kanyang style, kung ganon yung tinatawag na love language niya, yun ang lengguwahe ng kanyang pagmamahal, doon siya masaya eh. Doon niya naipaparamdam yung pagmamahal niya sa iyo. Ganon din ang isukli mo para talagang tumbok na tumbok, para talagang ramdam na ramdam, para talagang kitang-kita ng isang lalaki na minamahal mo rin siya, na talagang pinapahalagahan mo rin siya. Bakit hindi mo siya regaluhan ng mga damit-damit? Kung ganun din ang nireregalo sa'yo, balikan lang yan mga kamamay. Okay, baka mamaya niregaluhan ka ng damit, niregaluhan ka ng pantalon, tapos ang nireregalo mo sa kanya, sasabunging manok, eh sa tingin mo, maiintindihan niya yon? Sa tingin mo, magugustuhan niya yon? Kailangan mga kamamay, regaluhan mo rin siya kung ano yung ibinibigay niya sa'yo. Palitan lang kayo mga kamamay. Para po, mai-address nyo ng maayos kung paano siya dapat pasayahin, mahalin, okay? Yung po ang tinatawag na love language. Kung ano yung ipinararamdam niya sa iyong pagmamahal, kung yun nga, ipagbibigay ng regalo, ganun din po ang gawin mo. Kung halimbawa naman, pag-i-effort, uh, sinusundo ka niya palagi, ganun din ang gawin mo. Sunduin mo rin siya, magbigay ka rin ng oras sa kanya. So kung ano yung love language ng lalaki, sundan mo lang. Sigurado ako mga kamamay, mas mamahalin ka pa niya higit pa sa dati.
So number three, maging emotionally matured. Yes, napakahalaga nito pagdating sa isang relasyon, lalo na sa isang lalaki. Alam niyo naman, sa isang relasyon talagang lalaki, kalimitan. Okay, hindi palagi, kalimitan yung matured. At laging mga isip bata yung mga babae, hindi ko man nila lahat, pero karamihan po. Okay? Bilang isang babae, mga kamamay, kailangan go with the flow ka. Kilatisin mo yung lalaki. Kung sa tingin mo matured yung lalaki, kailangan hindi mo na pinapalaki yung mga maliliit na away. Kasi ang hirap sa mga babae dyan, maliliit na away pinapalaki kasi nga hindi pa masyadong matured ang pag-iisip. Pero kung sumasabay ka sa kanya na hindi na nagiging issue sa iyo yung mga maliliit na bagay na ganyan, hindi mo na pinapalaki yung mga maliliit na problema, eh sigurado ako, napakalaking ginhawa nun sa isang lalaki. So nagfo-focus ka na lang dapat sa kung anong solusyon, sa kung anong dapat gawin, hindi dun sa problema mismo. Yung kasi ang hirap sa iba eh. Sa halip na mag-focus, tulungan ang isang lalaki sa pagresolba ng isang problema, eh pinipressure ninyo mga girls yung isang lalaki na tipong sinisisi nyo sa, sa kanya lahat ng bagay. Hindi yung tipong magfo-focus ka sa kung anong solusyon, sa kung anong dapat gawin. Dapat ganun mga kamamay, be matured enough. Pag naging ganyan ka, eh talaga nga blessed na blessed sa iyo ang isang lalaki mga kamamay. Ako nagsasabi sa inyo, yung tipong marunong ka ng humandle ng mga problema, na tipong tinatawanan mo na lamang yung mga malalaking problemang dumarating sa inyo dahil sa emotionally matured ka na. Yun ang sinasabi ko sa inyo mga kamamay, mas mamahalin ka ng isang lalaki kung ganyan ka mag-isip. Tandaan niyo yan mga kamamay, ako nagsasabi sa inyo. So sana makatulong yan mga kamamay sa inyo upang mas mahalin kayo ng isang lalaki higit pa sa dati. So next, maintain your identity and your mystery. Yes mga kamamay, pag sinabing mystery, kailangan maging mahiwaga ka pa rin, maging misteryosa ka pa rin sa isang lalaki upang mas mahalin ka niya. Huwag palaging kwento ng kwento ng kung anong meron sa iyo. Hayaan mong yung lalaki ang makadiskubre ng lahat na meron ka. Mas exciting yun mga kamamay. Kahit ako bilang isang lalaki, kapag ka may nalalaman akong kaya mong gawin pa na unexpected. For, for example, marunong ka palang mag-volleyball, marunong ka palang kumanta. So hindi mo yun naulit sa akin nung sinagot mo ako. Ikaw pala magaling kumanta. Tapos magugulat na lang ang isang lalaki na kumakanta ka sa video okay, ini-invite ka sa mga singing contest. So talagang ano yun eh, nakaka-proud sa isang lalaki kapag ka kami mismo yung nakatuklas o nakadiscover nung mga bagay na kaya mo palang gawin. At isa yung mystery para sa amin. Nagugulat kami. Misteryosa ka. Hindi ka predictable. Marami akong gusto pang malaman sa'yo. Malay mo, marunong ka pa palang sumayaw. Eh di lalo nang na-in love. Isa yun mga kamamay paraan upang ang isang lalaki ay mas mahalin ka pa upang ang isang lalaki ay hindi magawang tumingin sa iba sapagkat marami siyang inaabangan sa iyo, sapagkat maraming thrill sa buhay mo. Okay? Bigyan ng pagkakataon yung identity mo kung paano ka niya kikilalanin along the road. Yung iyong mystery, uh, yung iyong mystery kung paano siya magugulat sa mga hindi mo pa sinasabi sa kanya. Isa yan mga kamamay sa mga bagay na kailangan mong uh, gawin pagdating sa isang lalaki para sa ganon, mas mahalin ka pa niya higit pa sa dati. So next, ipahayag mo rin na meron kang pangangailangan ng maayos. Okay? So mahalaga po na nai-address po ninyo sa isang lalaki yung lahat ng bagay, yung mga bagay na gusto mo at ayaw mo, okay, sa inyong relasyon. Mahalaga po yan mga kamamaya, huwag palaging okay lang ng okay. Huwag palaging payag lang ng payag. Kasi po, along the road ng inyong relasyon, kung palagi kang okay lang ng okay, hindi ka nagno-no dahil sa nahihiya ka, sa, dahil sa baka magalit siya. Tandaan niyo mga kamamaya, kayo pong dalawa ang driver ng inyong relasyon. Kaya kung ano man ang iyong uh, nararamdaman, sabihin mo. Kung ano man yung okay sa'yo, sabihin mo. Huwag kang payag lang ng payag. Huwag mong ibigay sa kanya ang manibela ng inyong relasyon para lamang dumepende ng saya sa kanya. Parehas kayong nandyan eh. Kaya kung ano man yung nararamdaman mo, dapat pinakikinggan ng isa. At ganun din po, vice versa. At ang magagawa mo dyan, kamamay, magsabi ka ng pangangailangan mo sa kanya. Huwag lang oo ng oo, huwag lang payag ng payag. At sa paraang yan, mga kamamay, mas mamahalin ka ng isang lalaki higit pa sa kung ano ka man dati. Tandaan niyo mga kamamaya, mahalaga na nai-address po ninyo yung mga gusto at ayaw nyo sa inyong relasyon. Okay? So next, support his growth too. Okay? Suportahan nyo rin po yung kanyang paglago bilang isang lalaki. So iparamdam nyo po na siya ay, ika nga ay uh, gumaganda ang buhay, nagiging uh, hayahay sa kanyang buhay kapag kakasama ka, kapag ka nandyan ka sa kanyang buhay. Huwag yung kabaliktaran, puro problema, puro pasakit, puro sakit ng ulong ibinibigay ninyo. E paano nyo susuportahan yung kanyang paglago kung kayo nga ang problema sa inyong relasyon? Tandaan niyo mga kamamay, mas mamahalin ka ng isang lalaki kung talagang sinusuportahan mo siya sa kanyang mga pangarap, sa kanyang mga gustong gawin sa buhay. Ang hirap kasi sa inyo, kayo lang dapat ang gustong masunod. Kayo lang dapat ang gustong suportahan. Hindi naman po yun po pwede mga kamamay eh. Parehas kayong nasa loob ng isang relasyon, kaya parehas kayo dapat magsuportahan. Kung sinusuportahan ka ng isang lalaki, bakit hindi mo siya magawang suportahan din? Para sa ganon, mas mahalin ka niya. Kasi pagka naging sakim ka, naging selfish ka, na yung mga pangarap mo na lang ang inuna mo at pinabayaan mo na ang isang lalaki, bahala ka dyan.
Okay? Basta ako, natupad ko ang pangarap ko. Basta ako, natupad ko yung gusto ko. Hindi po kayo magkakasundo kapag kaganyan. Kaya mga kamamay, ako nagsasabi sa inyo, kung gusto mong mahalin, okay, ng isang lalaki higit pa sa dati, ay dapat suportahan mo rin siya. Para sa ganon, ma-feel niya na nandiyan ka palagi sa kanyang likuran. And last, give him the freedom to choose you. Yes, bigyan mo siya ng kalayaan na piliin ka. Okay? Tandaan niyo mga kamamaya, hinding-hindi magiging maganda ang inyong pagmamahalan kung napipilitan siya na mahalin ka. Kailangan bigyan mo siya ng, ng kakayahan o ng kalayaan para mahalin ka o piliin ka. Kung hindi na siya masaya sa iyo, okay, uh, sabihin mo sa kanya na sabihin sa iyo. At ikaw, kung hindi ka na rin masaya sa kanya, maging tapat ka sa kanya. Wala nang mas gaganda sa isang relasyon na merong pagtatapatan sa bawat isa. Sapagkat ganyan po, totoong nagmamahalan. Kung gusto mong mas mahalin ka pa ng isang lalaki o mas mahalin ka pa ng isang babae, kailangan po mga kamamay, sabihin niyo po lahat-lahat sa kanya. Huwag kayong maglilihim. Okay? So, bigyan niyo siya ng uh, kalayaan na piliin ka. Kung halimbawa, uh, hindi ka na masaya. O halimbawa, uh, masyado ka ng maraming oras sa ibang bagay, hindi mo na siya maasikaso, tanungin mo siya kung okay lang ba sa kanya na manatili pa rin kasi hindi mo kayang mahalin siya ng, ng sobra at kayang ibigay lahat ng oras mo. Sabihan mo siya. Okay? Kaya mga kamamay, mahalaga po, ano, mahalaga po na mayroong kalayaan ang bawat isa sa inyo na piliin kayo o i-give up kayo. So sa ganyang paraan mga kamamay, na binibigyan nyo ng kalayaan ng bawat isa o ang isang lalaki, eh dyan po makikita ng bawat isa ang pagmamahal ninyo sa inyong relasyon. So yan lang mga kamamay ang ilang mga bagay na dapat nyong gawin upang uh, mas mahalin ka pa ng isang lalaki higit pa sa dati. So mga kamamay, let us proceed ngayon sa mga shoutouts natin, ano, sa mga nagko-comment, ang daming nagre-request nito. So mega shoutout muna natin ng ilan sa ating mga taga-subaybay. Ayan, so uh, mega shoutout kay Kobe zero one. Ayan, so thank you for always uh, commenting. Kay Ma'am uh, Cheryl Sadaya, mega shoutout din po ma'am. Kay Violi, ayan, so Violi, sana okay ka lang, sana okay lang ang uh, buhay pag-ibig mo. Kay Arcely Perez, mega shoutout din po ma'am. Kay Rahina Pandod, ayan, so mega shoutout. Kay uh, Bergonya Libra, mega shoutout din po. Hello po, no. Kay Rosemary Megrino, ayan, top uh, commentator natin. So, uh, kamusta po? Kay Annalyn Velasco, isa rin po sa ating top commentator. So, sana okay lang po kayo. And kay Maribel Calma. So, uh, mega shoutout din po sa inyo, ma'am. So, hopefully, nakatulong yung video ito para sa ating mga subscribers, para sa ating mga followers. So, kung may mga katanungan kayo, gustong uh, talakayin, ipatopic, comment nyo lang po yan sa comment section. Pag-usapan natin yan next video. So, paano mga kamamay? Mahal ko po kayo. See you for our